Mga kaagri, wag mo na raw tutulugan ng hindi pa nangyayari. May ano nga naman, biyari, bago kami lumipat talaga ng mga ano. <clears throat> Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kailan nyo man ito mapapanood mga kaagri. Uh, day eleven na ng paggawa ng bahay kubo ko mga kaagri. Andito uli sila Kuyang Itim, si Kuya Willie, at saka si Parin Tukay mga kaagri. Tsaka ipapakabit ko na mga kaagri yung ano, yung kuryente mga kaagri. Kailangan kasi yan eh. Pag mag-a-apply ako sa Nico, magkakabit naman si K J mga kaagri. <clears throat> Nung araw mga kaagri, yung ganito, ang tawag, fuse box. Ngayon di na pala mga kaagri. Naghahanap ako ng fuse box. Sabi sa akin nung tinibilan, wala ka na makikitang ganun. <laughs> Wala na, wala na palang ganun mga kaagri. Kasi natatandaan ko, tinuturo sa akin ng lahat. Pagka may umuusok, eka, bababa mo lang tong fuse box. Eh, oo, eh, ganun, ganun lagi. Kaya natatandaan ko fuse box ang tawag. Hindi na pala fuse box ngayon mga kaagri. Ang tawag na sa kanya, breaker mga kaagri. Pero hindi uh, hindi yan breaker sa puso mga kaagri. <laughs> Breaker sa kuryente mga kaagri. Kaya si K J, isa sa magaling na gumagawa ng ano to.
Pumulot eh.
<laughs> Gumagawa ng mga... Ayun, dyan pala ilalagay yung ano mga kaagri. Yan ang malalagyan niya ng ano mga kaagri, ng saksakan at saka pindutan. Yabang ng ano ko ano. You're my world, you are my head and day. Yeah.
Pabili ka ba ng screw?
Ah, andyan din sa may, sa may binigay ko sa'yo. Pati staple, andyan. Wire staple pala tawag doon. Ay, si pare, kinakanana yata ni pare yung kuwang ko ah.
Tapag ng bata.
Kapag ng bata mga kagri.
Mahirap maggagalaw na dito pagka...
Oo nga pare, pagka ano na ano.
Mm.
<clears throat> Ako na lang sana gagawa niyan mga kaagri. Kaya alam, baka hindi pumasa sa ano eh. <laughs> Hindi nga pala papasa ko ako. Lalagyan ko lang sana ng wire. <laughs> Hindi pala pwede yun mga kaagri. Talagang merong sinusunod na protocol yung ano mga kaagri, yung NECO. You're my world. Yan na, meron na akong ano. Meron na tayong breaker mga kaagri. <coughs> Tago na mga kaagri. Yun.
Okay na guys.
Okay na guys. Ito okay na rin to ka ano. Kasi lalagyan niya pala namin ng makakasabal din eh. Lalagyan namin ng ano ba tawag doon?
Ah,
Plywood yan eh. Oh. Dito rin.
Ah. Wala, wala, wala na. Hmm. Hindi na sumama.
Ayun na, ginagawa na pala ipapag yung ano ko mga kaagri.
Walang pakiuto ah. Ah. Walang pang konti.
Ha?
Yung kaltas.
dito pa lang. Hindi ako tapos na ako dito pa lang.
Ah, uh, pagkain namin mga kaagri. Kain muna kami. Tapos makabili ko lang ng isdi ng ano. Makabili ng yelo. Mga kaagri, kakain muna kami nila kuya. Tsaka nila pare. Kanya-kanyang talong ko muna kami. Wala pang bangko din. <laughs> Yung isa yun. <laughs> Dito naman ako. Dito. Ay, ay. Tara, may tingin na naman siya. Ano. Mga kaagri, tapos na ako kumain.
Ay, bukas na sa higa niya, dinding na natin ito.
Mga kaagri, nasarado na yung ano ko. Yung kwarto ko mga kaagri. Bali yan talaga yung la laki ng kwarto ko. Ah, sarado na. Ah, mga kaagri, ah. Meron na akong kwarto. <laughs> Dalawang bintana, mga kaagri. <coughs> Malapit na.
Oh, may kwarto na si pare.
Oo nga, mga kaagri. <laughs> May kwarto na ako. Sana ko naman. <laughs> Kuya, magdadala na raw extra. Eka. <laughs>
Extra kontrabida.
May higaan na rin mamaya rito. <laughs> Pwede na nga talaga yata mag-extra, kuya. <laughs>
Huwag mo muna, muna, muna mga dalawang araw pa. Huwag mo muna tutulugan ng hindi nayayari.
Oo nga po.
Ayun.
Maganda. Maganda pagkayari po, ano? Mga kaagri, wag mo na raw tutulugan ng hindi pa nangyayari. May ano nga naman, biyari, bago kami lumipat talaga ng mga ano.
Uy, tumingin na rin sa anak mo. Kasya pala ko yung sampu doon eh.
Ah.
Sampo.
Oh, dito.
Ayan.
Sobra pa.
Braso pa.
Pasok mo na nga lahat yun. Kilahin mo na nga lahat yung konti ito. Dito na lang masubukan niya. Ilan?
Siya.
Siyam pa.
Oh, mga ganun lang ang kwan daw. Eh kung walo.
Uy, halika.
Oh, laki pala.
Uy.
Ay, malalak, malapad yan.
Tabasin mo yun ha. Suot mo yung kuha na lang gitna mo.
Ay, tandaan mo lang kung gaano ang laki nung tumal eh.
Ayan. Eh, yung ballpen ko.
Yan na, napapasok na lahat mga talagang mabubuo na. Mga kaagri.
Talagang didingding na ngayon dito eh.
<laughs> Dingding na yun, mga kaagri.
Hmm, ayan. Tabasin mo yan. Gitna mo.
May pait dyan.
Wah, pare, may higaan na talaga yan. <laughs> Higaan ng anak ko yan, mga kaagri. Tama-tama yung gusto nga ng anak ko. Papa, taasan mo ng konti yung higaan ko. Papa, taas nga, tama, tama. Parang alam ni pare yung...
Yung taas.
Ah, parang alam mo eh. Mga kaagri, nabilot na. Oh. Sobrang saya ko, mga kaagri. <laughs> Sobrang saya ni kaagri, mga kaagri. Oh. Bilot na ako, may kwarto na ako. Pakita ko naman sa inyo yung likod. <coughs> Hmm. Oo. Oh. <laughs> Pare, ganda. <laughs> Lalagyan pa ng bila, mga kaagri. Ang ganda, mga kaagri. Ito na may maliit na bintana ng anak ko. Yan. Para may singawan lang siya dyan, mga kaagri.
Hindi naman madilim na masyado yung bata.
Oo, oh, hindi na madali masyado. <clears throat> Hindi ko ma-imagine yung pinto na sinasabi mo, pare. Parang iuusad lang dito yun eh.
Hmm.
Oo, oh, ganun nga. Tama. Tama lang yun.
Yung nakikita ko nga nung araw yon, yung ginaganon lang sa kubo namin nung araw.
Ayan, dalawa pa na ito.
Nang hindi na sagabal sa loob ng bahay.
Oo, oh, ni-slide lang siyang ganun. Ganda mga ka-agri. <laughs> Malapit na, malapit na ako magkabahay.
Bukas na.
Hmm.
Makikita na view niya.
Nakikita na po view niya pag natapos na itong ano.
Ah, hindi na kaya bukas.
<clears throat> Oo.
Sige, kaya niya.
Tayo pare, no? Kasi alis kami ni Joren bukas eh.
Sige.
Mga ka-agri, ito na yung day eleven namin. Ay, day twelve namin mga ka-agri. Day twelve nga ba? Day eleven.
Ano yun,
Day eleven namin mga ka-agri. Kompleto na yung sasag mga ka-agri. Meron na rin ano yung bunso ko. Masayang masaya ako <laughs> mga ka-agri. Ito na lang, banyo. Tapos nagagawa na rin sila ng pinto mga ka-agri. Malapit na, malapit na matapos talaga ito mga ka-agri. Ah, maraming maraming salamat mga ka-agri. Bukas samahan niyo ulit kami mga ka-agri. Wala man ako bukas, kukunan ko to kasi karera bukas ng kabayo. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko. Tulad ng sabi ko sa inyo mga ka-agri, hindi ko naman magagawa ng lahat na ito kung hindi nyo sinuportahan yung channel ko mga ka-agri. Hanggang dito na lang mga ka-agri. Ang ganda mga ka-agri. Thank you very much mga ka-agri.